Nakahibalo kamo bala nga may isa ka popular nga kalan-an sa higad lang sang dalan diri sa may San Enrique? Ini ang kadtuan ta sa sining episode. Basta gani mag-alas 12 na sang udto, nagapila na ang mga salakyan diri sa may higad sang dalan sa Barangay Tibsok sa banwa sang San Enrique. May halalapitan nga kalan-an ang mga motorista ukon mga gusto lang magpaliwa-liwa. Wala abi labot sa mga pagkaon nga ila gina-serve, may mga cottages sila sa higad lang sang punong nga makahatag sang mabugnaw kag matawhay nga atmosphere. Ini ang Norma's Eatery sang pamilya Kitco.
Humalin pa sang una, tubtob subong, ang butika sang masa, barato ang bulong.
Kung halin ka sa Bacolod, mga 45 minutes nga drive, malabyan mo ining kalan-an.
Handa pirmi magbulig. Grace Pharmacy.
Yari ini sa left side sang dalan sa higad lang mismo sang highway.
Serbisyo nga tunay, wala gid kaangay. Grace Pharmacy.
Sa unhan lang ini sang taytay sa Barangay Tibsok, ang barangay sang San Enrique, antes sa banwa sang Pontevedra. Makit-an man ini sa Google Maps. 2019 ini ginsuguran sa mag-ulutod nga Kitco kag talabahan lang sang una. Nag-amat-amat expand kag karon isa na ka kalan-an.
No, nana di nga baligya. Ako na di nagsugba. Ako
Ano na una gid produkto nila?
Nang talaba. Dira na sa babaw sa Oo, talaba, sugod.
Nagsugod lagi sila sa talaba.
Ang da mas may lima na sa amon ano. Nag-ano kami baligya ng baboy, isda, ito kay baligya ta. Amo to nalinan. Nagdamo nga nagdamo hasta mga manok.
Wala labot sa all-time favorite sang mga nagahapit diri nga nagapangtalaba, may mga sinabawan kag sinugba man diri sila. Halin sa sinugba nga baboy, sinugba nga bangros, kag inasal nga manok. May bulalo, sinigang nga isda, sisig kag madamo pa. Adlaw-adlaw, preska nga mga isda kag baboy ang ginahiwa kag pakas diri kag ginasun-ad sa baga. Dugangan abi sang special nga banyas nga saboroso. Nagainit-init pa halin sa sunugbahan, ipares mo sa nagaaso-aso nga kan-on. Pasabor ang kan-anay diri. Ang preska man nga talaba, isuso mo sa sawsawan, the best ang kinan-anay.
Taga diin kamo, taga diin kamo?
Bago City.
Gakadto kamo di para magpanyaga? Pirmi kamo de? Pirmi kamo de? Nga man.
Namit gid man. Talaba gid. Tanan manamit. <laughs>
Kun udto, amo na ini sila kasako. Nagadagsa ang mga nagapalanyaga diri. Halapitan abi sa mga motorista kay barato. Sa isa ka adlaw, tag 100 ka hiwa sang baboy ang sarang nila mapaubos kung weekends ina ha, kag masobra sa 50 ka bilog nga bangros.
Ano pa, so kita for 50 pieces, 80 pieces, mga 100 plus pieces na mapaubos sa namon.
Sa bangros? Sobra sa pork chop.
Sa pork chop. Oo.
Sobra 100 ka slices, kumbaga.
Oo, mapaubos na sa namon.
Bangros.
Kung ang bangros, kung maka, for example, nadulong na di sila di sa amon ng 15 kilos, 20 kilos, mga 49 pieces, be, maubos na saya na.
Maubos man, mapaubos.
Kung weekdays, kalabanan sa mga naghahapit diri mga nagabiyahe pa sur, mga nagatrabaho ukon may kaladtuan sa south. Kung weekends, pamilya ang nagakinadto, especially on Sundays. Wala abi labot nga makakaon ka sang manamit nga Pinoy comfort food. Makarelax ka pa sa mga cottages nga wala man sang dugang nga bayad.
So pili ka lang kung di ka na gusto magtambay daw.
Oo, free lang na tayo cottage siya. Para lang gid niya sa mga customer.
Ah. Pwede ka nakatulog-tulog tapos kaon. <laughs>
Pwede. Kisa katambay na sila. So kung kisa kung hapon na sir, makaon pa na sila. Mayo lang kami na nga pwede ka pa out lang kami. Stay lang kamo da.
Ah.
Basta ti okay.
Kape, serve mo ni kape?
Oo, native na kape kaya na dari kuya.
Ang balay sang una sang tag-iya gin-convert sa isa ka simple nga kalan-an nga makapahunay-hunay katapos mo kaon.
Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne. So delicious, I could cry. Every bite so tasty, it makes you feel alive. Sweet and salty, sour, spicy, warms the heart, fills you up, so hard to describe. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life. No room to complain. I pop out the champagne.
Tandaan, kung Sundays, puno ay diri. Gani kung plano nyo manyaga diri sa isa ka Domingo, temprano pa kadto na nga daan para may pwesto ka pa. Isa lang ini kasimple nga kalan-an, pero lutong bahay ang templada sa mga pagkaon, gani ginabalik-balikan.
Salty, sour, spicy. Warms the heart, fills you up, so hard to describe.
Kung ang ginapangita mo malinong, matawhay, mahangin nga lugar, pero ma-enjoy mo imo nga mga ginatawag nga Pinoy comfort food, ini ang lugar para sa imo. Para updated ka sa mga episode sa Tripping ni Roming, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Roming.